Sumuna ko eh.
Ang dami, ang dami kong uban. Oh, malayo naman oh.
Ganyan mo lang ihanap sa'yo.
Mm. Ang pangit na tuloy ng kuha. Wait lang. Sige na nga, ganyan na. Ang dami kong puting buhok.
Puta na tiga, sinasaktan yung
Ayaw magpakuha, ayaw magpakuha nung isa kasi magba-viral siya. Artista kasi ito. Ayaw niya magpakuha. Ayan, dalawa.
Hindi nyo na lang. Ay! Wag ako, wala akong ligo.
Dalawa.
Katawan lang.
Ay, wala kang ligo. Puyat ba?
Mm. Oh. Ayan.
Hindi nakatake ng panadol.
Ang dami kong ano, dami kong puting buhok na
Ewan ko si Christine kung tinry niya kagabi.
kati.
Mamaya ako magpapanadol. Para matulog na masarap.
Hindi masipag na magbunot ng buhok. Yung kakabunot niya, dumadami. Oh my God! Sandstorm talaga is real. Yan oh. Mm. Grabe ang sandstorm ngayon. Mm. Grabe ang sandstorm oh. Yan. Yan ang sandstorm dito. Grabe. Pauwi na kami pero salubong namin ang sandstorm. Grabe. Bye! Bye, bye, bye. Sandstorm. Kaya pala walang nag-iingay doon sa labas ng salon.
Kung kanina pa to, wala sana lalabas.
Ha?
Kung kanina pa to, wala sana lalabas.
Oo ah. Wala tayong gagawin.
Kala ko kanina tuloy ka na natutulog alas singko.
Sandstorm.
Natuluyan na yung mata ko po dyan.
Mahirap naman magpanadol ka lagi-lagi ah.
Ginawa mo ng vitamins.
Oo.
Hindi Vitamins na. Grabe, ang kapal.
Kapal na. Mag-washing ka dito ng ano, ng, ang tawag nito?
Sakyan.
Wala na, alikabok na.
Sa Pilipinas, hamog.